Mapagpalang umaga sa lahat-lahat mga kamusang. Meron sa atin nag-message, no? Marami na rin nagpapakita sa atin ng mga agimat nila, anting-anting o mutya sa Messenger. At yun, sinasabi ko na hindi na ako umaaura dahil nag-cleansing na po ako ng mga gamit ko. Dahil humihigop, nakakahigop ng mga negatibong enerhiya sa mga iba't ibang mga tinatangan ng nagpapaaura sa akin. Kaya minsan, humihigpit yung singsing ko, umiinit, tapos bumibigat yung kwintas ko, tapos bumibigat yung katawan ko mga kamusang. Kaya hindi na ako umaaura ng mga agimat, anting-anting o mutya. Yung isa na subscriber ko ay nagalit. Minura ako, tapos sinabihan ng hindi maganda dahil hindi ko lang naaurahan yung gamit nila. Sa lahat-lahat po na nagtatangan ng mga anting-anting, agimat, o mutya, ay paano natin malaman? Ganito po, pagbuhay po yan mga kamusang, maligamgam ang gamit. Pag nasa critical na sistema o panganib, umiinit po yan na parang mapapasok po tayo. Tapos kung maiwan po natin at aalis tayo, pupunta tayo sa trabaho o saan, hindi po tayo mapakali yan. Tinatawag po tayo ng gamit po natin para itangan sila at magsilbing proteksyon sa ating sarili. Yun po, para iniiwas po kayo sa disgrasya at peligro ng gamit. Kaya tinatawag po tayo niyan. Huwag natin iwan yung gamit. Sa mga anting-anting, mutya o agimat mga kamusang, ay paano natin malalaman kung gumagana? Maraming pamamaraan po mga kamusang. Yung iba ay binabaril yung gamit, pinupukpok ng martilyo, o ano pa ang mga pagtitesting. Para sa akin po mga kamusang ay mali. No? Hindi naman ako nagmamagaling dito pero mali yung ginagawa. Iba, pag na-tetesting sa baril, lumilisan agad ang tagapagbantay. Nililisan nila yung bahayan nila dahil walang tiwala ang nagtatangan. Ganon po yun sa pagbasa ko, sa pag-unawa ko, pag-intindi. Pero sa akin mga kamusang, dati gumagamit ako ng martilyo, pinupukpok ko para matibay ba o hindi. Mali pala yun. Ganito po para masubukan natin na gumagana yung mga gamit natin na tinatangan. Eh ganito po mga kamusang, para hindi na tayo mag-aalinlangan kung umaandar o gumagana. Langgali ka rito. <coughs> Magano tayo magpakita ng sample. Upo ka dito.
Ganito po mga kamusang, gamitan natin yung hinlalaki niya. Di ba pantay? Lagyan natin ng guhit. Ayan po. Ayan mga kamusang. Di ba pantay po yan? Paikot natin para makita. Yan, pantay po. Dito naman sa kabila. Yan, pantay. Ngayon, kakargahan po natin ng gamit ko para malaman natin na gumagana o umaandar yung mga tinatangan po natin. Sample ko lang po to sa akin, no. Ito yung singsing, uutusan po natin na paganahin o pahabain yung hinlalaki niya. Ayan mga kamusang, sige. Ayan po. Ngayon, papapantayin natin kung hahaba siya. Ganito po. Ayan. Humaba. Pakita natin ng maayos. Diba humaba? Pantay po yung guhit. At dito, pantay yung guhit. Humaba. Yan po ang pagtitesting mga kamusang. Ngayon, kukunin natin, balik natin sa dati. Magpapantay yan. Sige, balik. Kiiiso mo pa makita. Ayan. Ayan po mga kamusang, pantay po yan. Yan yung sinyalis. Pag-aanin mo lang kamay mo para makita. Yan po yung sinyalis na gumagana o umaandar. Umaandar yung gamit po natin. Okay. Ayan po. Pantay na po yan. So, ibig sabihin, okay na lang ga. Ibig sabihin mga kamusang ay gumagana. Maraming pamamaraan po mga kamusang, pero wag lang po tayo magtesting sa baril dahil lilisanin yan yung gamit ninyo. Maniwala kayo sa hindi, yan po ay na-estudyuhan ko po, pinag-aaralan ko niyan.
Yung iba ay hindi lilisan, pero pagdating ng araw, tatawanan ka ng tagapagbantay, patay. Maraming nadidisgrasya. At wag lang po sa tayo magtesting sa suka, maraming namamatay sa suka niyan. Tulad sa mga sinasabak sa gera na naniniwala yung iba na pag bumula yung gamit ay sa suka ay mutya na. Hindi basihan po yan, no? Tulad sa akin mga kamusang, ito oh. Ayan mga kamusang, oh. Ayan po, pantay po yan. Pantayan natin ulit para makita. Ayan po mga kamusang, pantayan. Pag suot ko po ito, siyempre may mga gamit ko. Pinaalis ko muna yung bantay. Suotin ko po yan mga kamusang. At tatawagin ko lahat na ipakita sa inyo kung gumagana yung mga gamit ko. Hahaba po yung kanan kamay ko mga kamusang dahil kanan po ako, hindi ako kaliwa. Hindi ako kaliwaan mga kamusang. Ayan po mga kamusang. Humaba. Ayan. Dito humaba. Ganyan po yung ano, yung pagte-testing. Minsan dito magdadangkal ka tapos hahaba. Ayan. Dahil suot ko po yung mga gamit ko mga kamusang. Huwag po tayo magtesting sa baril o anuman na bagay na sasaktan o susubukan ng ganyan na mga bagay dahil darating ang time lilisanin yan. Mayroong mga tulisan na tagapagbantay ng gamit na ipapakita sa nagtatangan na buhay ang kanilang gamit pero galit na galit yung tagapagbantay. Darating ang time, pag nasa peligro ang buhay, nag-i-expect ka na ikaw ay babantayan at gagabayan, poproteksyonan ng bantay mo, lilisanin niya yan, madidisgrasya ka, tatawanan ka niyan. Yan po ang mali sa pag-testing ng mga gamit. Hindi lahat ay ginagawa ng mga ganyang mga pagte-testing mga kamusang. Ang mga milagro ng Panginoon ay hindi pinapakita sa mga tao na pagyayabang yung mga gamit natin. Iyayabang natin, magpagyabangan tayo sa mga kakilala po natin. Ang mga gamit po ay magmimilagro sa kritikal na buhay. Hindi sa pinapayabangan natin yung gamit natin na yan ay buhay. Maraming nagsasabi na ganyan, etc., etc. Yun pala, patay. Tulad sa mga May mga grupo, no, maliban na lang sa kilala ko mga grupo, nag-iinuman, sabi niya, "Barilin mo ang pato, lagyan ko ng kwintas, hindi mamamatayan, matatamaan." Pag binaril, nung binaril yon, patay, diretso sa adobo dahil sa walang kontrol sa paggamit ng salita ng Panginoon. Maraming maraming salamat, mga kamusang. Mapagpalang umaga sa lahat-lahat.